Sa Caloocan City, kung saan mga kapuso ay dito po ginagawa ang iba't ibang klase po ng notebook at mga pad papers at iba pang klase ng papel mga kapuso, ano, na nabibili natin ngayong malalapit na ang pasukan. Okay, unang-una pong ginagawa, pag-usapan natin paano ginagawa yung mga notebooks muna. Unang-una po ay dito sa rolling area na tinatawag. Meron po tayong jumbo paper roll na nilalagay dito sa rolling machine. At syempre sa pamamagitan po ng makina ito na ilalatag ang malaking papel na yan at magkakaroon po ng guhit sa banda rito. Ito po yung red line. Ayan, ito yung mga pad paper for grade 1 and 2. At syempre, nandito naman po yung blue line, mga kapuso. Mula po dyan, ay po dito yan. Ayan. Pag-ihiwa-hiwalayin po yan dito. Ika-cut po niya. O, di ba? Pero malaking sheet po ito ng mga papel, ano? At pagdating naman po dito, may makikita ho kayo mga linya dito ay mga papel, mga parang post-it. Ayan, di ba may mga ganyan. Ibig sabihin po niyan, nahiwalay na po yan sa 80 na leaves. Ayan. Mula naman po dyan mga kapuso, baba tayo. Punta naman ho tayo dito kung saan mano-manong inilalagay ni Kuya yung cover nitong mga notebooks na ito. Okay? Mula naman po, insertion of cover ang tawag ho dyan mga kapuso. Next po syempre ang cutting, kung saan yung po ginugupit yung mga notebook into this. O, ganito kaliliit, no? Ganyan kaliliit siya. Pagkatapos po, pag nakat na po siya mga kapuso, dito na po yan pupunta sa puncher. Anong ginagawa sa puncher? Aba, syempre pa, nilalagyan po ng butas para po doon sa paglalagyan ng spring o di kaya yung pagtahi sa ating mga yarn. Okay? Next po ay ang paglalagay ng spring at mga yarn, mga kapuso. Makikita nyo rito? O, di ba? Meron hong area kung saan gumagawa yung ating mga kapuso na tinatahi po yung yarn. At meron naman pong ginagamitan naman ng tsinelas. Yes, mga kapuso, goma po ng tsinelas para mas mapabilis ang paglalagay naman po ng spring. Ayan. Pagkatapos ho niyan, may tinatawag ho tayong assorting. Okay? Kung saan pagsasama-samahin po yung mga 10 piraso ng notebook sa isang pakete. At saka na po yan i-deliver kung saang-saang lugar. Ayan, makikita ho natin ngayon dito ang iba't ibang klase po ng mga notebooks dito mga kapuso. Makikita ho natin may spiral notebooks po tayo. Ayan, makikita po natin. Licensed characters po ay 11 pesos hanggang 14 pesos 75 centavos. Neon notes na 10 pesos and 50 centavos hanggang 14 pesos. May composition writing notebook, licensed characters na 11 pesos hanggang 14 pesos 75 centavos. Neon notes na 10 pesos and 50 centavos hanggang 14 pesos.
Yarn notebook. O, ito po yun. Yung mga yarn notebook, 115 pesos. Yung maliliit lang ho yan. Siyempre, yung mga university notebooks na talagang pang high-end yung quality, 15 pesos 50 centavos hanggang 21 pesos and 75 centavos. Yung Yarn University naman po na notebook ay 22 pesos hanggang 75 centavos. Nag-enjoy ba kayo doon? Ako nag-enjoy. I'm sure marami tayong natutunan ngayong araw na ito, mga kapuso. Mamaya, sa pagbabalik ko, aba, itatry ko po ang maglagay ng spring sa notebook na gamit ang goma ng tsinelas. Excited na kayo? Ako excited na ako. Mamaya po yan! Dito lamang sa Nagbabalik Eskwelang Unang Hirit. Balik.